Hi everyone! So ito again ang ating continuation ng pagsagot ko sa mga question nyo dito sa <laughs> TikTok while I'm doing my makeup. At itong makeup na to para lang to sa company ID. Tuwan-tuwa yan. So ang gagamitin naman nating next product, ayan, nakapag-blush na ako, nakapag-powder na rin ako, is itong Easy & Co Cream Cheek Blush. Pwede din siya sa parang eyeshadow. And then, <clears throat> ang shade naman nito is Gold Digger. So, lalagay ko na lang dyan sa yellow basket at sa blue app ko. Ilalagay ko na lang yung link niyan. So, ang question po niya, <clears throat> hello, ask ko, does it matter if mali yung name title sa plane ticket to Taiwan? Miss, Mrs. Kasi nakalagay po sa plane ticket ko pa Taiwan. So, ayun na nga. Sa totoo lang, importante din naman kasi yung title. Kasi guys, meron kasing mga specific na name na parang naging unisex na yung name natin. Yung may mga unisex name na kasi. Meron na kasing babaeng George. Hindi mo na alam kung babae ba si George o lalaki ba si George. Meron na rin pong, may kilala akong Irish. Irish is parang sounds like babae, 'di ba? Pero si Irish lalaki. Hi, Irish! Kala mo, ah. Ano na? So, alam mo, importante pa rin naman na ilagay natin yang sa ticket. Okay, hindi ako magjo-joke. Okay. <laughs> Pero yon yung title kasi ng Mr. Ano bang meron? Meron kasing mga airline na Mr. and Miss lang. Wala nang Mrs. na option. Which is a question po ni ma'am, yung Miss at Mrs. is okay lang. Ang OA sumingo, okay lang. <laughs> So, after ko nito, very, very light lang. Magmamaskara muna ako. Asan ang aking mascara? And then, ang mascara ko, <clears throat> ano ba yan? Bakit kanina pa ako nag-ano, yung boses ko? Itong Hyper Curl ng Maybelline. Favorite ko din to. Pero, to be honest, hindi naman ako magaling talaga sa mga makeup-makeup. Ako, ito, impluwensya lang din talaga to ng mga friends ko, ganyan. At saka mga napapanood ko na influencer. But anyways, pag po Miss at saka Mrs., okay lang yan. Wala na pong issues yan. Kahit ako, pag nagta-travel ako, ang ginagamit ko lang din Miss. Ang magiging concern, ano ba?
Kung ang naging issue nyo po, ang title nyo is from Miss to Mr., yun talaga kailangan nyong i-amend. Especially for international flight. Very important. Very important. Importante talaga na kapag ka nagta-travel tayo abroad, tama talaga lahat. Name, first name, last name. May mga airlines kasi na hindi na talaga pinapansin yung middle name. Hindi, sa totoo lang, sa ticket, hindi naman importante talaga yung middle name. As long as na tama yung first name at saka last name mo, that's it. Title, Mr., Miss, Junior, MA, Maria, yan, yung mga yan. Kasi yan yung mga madalas na question talaga sa akin eh. Yung mga question na yan. Pero parang considering as same gender naman kasi yung Miss and Mrs., okay lang po yun. Wala naman siyang problema. And then, magla-light lipstick lang din ako. Yung lipstick ko is Christian Dior. Tapos, ang shade nito is 840 Forever Radiant. This is Rogue Dior. Search mo. <laughs> Gift to ng asawa ko. So, hindi siya for daily use. Pang ano lang to. Pang special occasion. Like ngayon, company ID. Special to. Gamitin natin to. Sayang. Baka ma-expired. <laughs> So, yun lang. Ay, ano ba yan? Medyo orangey kasi to. So, ayun lang. Nothing to worry po for international kung Miss or Mrs. Kasi okay lang yung, basta walang problema po yan. So, i-blend ko na lang siya using my finger. Diba? Ang ganda. Matte finish. Ay. Pak. Company ID it is. So, ayun lang. Yun lang yung sagot. Okay lang po yun. As long as na nasa same gender yon, Miss and Mrs., wala namang problema. Kasi kahit ako na married na, madalas din kasi yung before, yung mga travel ko pa nga before, na married na ako, Miss lang din naman yung ginagamit, hindi na Mrs. So, ayun lang. Thank you. Bye!